Hello mga kagandang buhay, kasama po natin ngayon si Manager Bio.
Hello po.
At meron po kaming ikukwento ni Manager Bio ngayon. Dahil sa place of worship po namin kanina ni Manager Bio, dala po namin itong Travis. Ayan, siya po ang driver ko kanina. And meron po kaming nakitang isang tao na, ano nakita mo?
Na-disgrasya po. Nakita natin doon.
Yan. Sa daan, may nakita kami ni Manager Bio na nadisgrasya at nabali ang paa. So, ano kaagad ang ginawa mo?
Tinulungan na madala doon sa ospital.
At mga kagandang buhay, siyempre po sa mga hindi inaasahang pagkakataon, tayo talaga ang makakatulong. So kasama po namin ngayon ang nadisgrasya mga kagandang buhay. Kasi ano bang nangyari kanina sa ospital? Nag-withdraw kayo? At gustong umuwi?
Doon kasi ako sa loob, saka sinundo ko sila doon sa ospital. Pinuntahan ko sila, saka naghintay pa ako, pero maya-maya in-X-ray yung paa muna. Saka sinundo ko na sila doon pa uwi.
Ayan mga kagandang buhay.
Mm.
At nakapagdesisyon yung nabanggaan na uuwi na lang kasi wala kang pera na pang-opera.
Mm. Mm.
Tapos lasing yung nakabangga na motor.
Lasing.
Lasing. Tapos siyempre sa kulang sa kaalaman din, kulang din sa pinansyal, kulang sa magpupush na tao, napagdesisyonan na wag na ipa-opera kasi sabi ng doktor, nabalik po talaga ang ano niya. Dito, buto. Oo. Kaya tingnan po natin siya ngayon mga kagandang buhay at interviewin po natin. Malaman natin kung ano talaga ang kanyang sitwasyon. So, napaka-bless po ng araw na to mga kagandang buhay kasi every 24th of the month, nagsusweldo po ako sa YouTube. At salamat po sa inyo dahil sa inyo pong suporta at panunood, marami po tayong natutulungan. Kasi minsan may mga pangyayari na hindi natin inaasahan na yung wala sa plano po na dapat tulungan natin para sa ating YouTube sahod ay nakikita natin. So tingnan natin si Johnny. So dito po kami sa loob ng Travis. Ito nakahiga ni si Johnny. Ayan po yung paa niya, oh. Ayan. Ano ba sabi ng doktor dyan?
Bali kada akong nga kano kasiki pirahan ko no bala.
Ah, nabali. Operahan daw. Mga magkano daw ang magagastos?
Ang balit ng doktor to sa akong kina bali mga 100 ta kuno ang budget kara.
Oh, mga 100,000.
Bala na. Budget lang ko 100 bala na kina.
Kaya nag-decide ka kanina na lumabas na lang ng hospital.
Oo.
Kasi ang hospital po dito, Ibajay District Hospital, mga 1 hour pa po ang bebiyahin natin para sa provincial hospital talaga, mga kagandang buhay. So, nung narinig ni Johnny na 100K <laughs> ang magagastos, natakot ka.
Uy.
Nahadlok ko.
<laughs> Nag-alala ka. So ngayon, bibilhan natin siya ng saklay, mga kagandang buhay. Kasi nga, siyempre, di mo na kayang ilakad ito. Mabigat ang katawan mo.
Sakit. Oh.
Ilang kilo ka?
<laughs> Mga 68 siguro, 70.
So ngayon, hindi mo nakita yung bumangga sa'yo? Hindi mo nakadrive ka? Ano nangyari?
Wa gatambay ta kami sa kilid nga gabakal ako nung ngait ko ano ng tubi ag biskwit lima tanay imaw ra ang ilong ra nagdasig ng dagan nagpreno man timaw lima nilambot gid ra nako pag nabagaan ra nako.
Yan. So hindi talaga inasahan ang mga pangyayari. No, at blessed ka pa rin.
Ilong tabi imaw.
Kahit lasing siya. O, at blessed ka pa rin sa paa lang. Kasi kung sa ulo, nawalan ka ng malay, nako, baka hindi ka na makagising, no?
Na. Gani.
Kaya blessed pa rin dahil paa lang. So ngayon, sasamahan natin siya, mga kagandang buhay, no? Dadalhin natin siya sa ospital kasi sabi ng doktor, ano sabi niya?
Dapat doktor kay na yato gani nang operahan gid na.
Pwede operahan talaga.
At dapat naga balik ko na ko to para ma-schedule sa pag-opera bala.
Kasi mas lalong lalala. Pagka kinabukasan agad.
Dahil di ko na pwede magbuhay bay. Bala.
Kasi lalala. Ayan, padalhin natin siya. Si-service na lang natin itong Travis, mga kagandang buhay. Dahil napaka-bless po ni Johnny kahit na, kasi kunin pa rin natin yung positive side kahit negative yung nangyari sa'yo. Yung positive is, buhay ka pa rin ngayon, sa paa lang. Tapos, pag maopera, makakalakad ka pa rin. No, kasi kung sa ulo at maopera ka gaya ng mga tao ko, nako, mahirap ang recovery.
Oh.
So may mga blessings pa rin kahit sa mga masamang nangyayari. At blessed ka rin dahil ikaw napili ko kayong tulungan sa aking sasahurin sa YouTube sa buwang ito ng Agosto. Kaya tingnan natin kung ano pa ang maitulong natin kay Johnny, mga kagandang buhay. So Johnny, ano ka pala? Single parent. Sige, sa ano nga, ipakita mo si Johnny. <laughs> Ayan, dito, dito, ayan. Hello ka naman sa ating mga manonood.
Hello.
Oh, ayan. So single parent pala si Johnny, mga kagandang buhay. Ilan yung anak mo, Johnny?
Daywa.
Dalawa. Babae at lalaki, no?
Oh, daywa.
Nakita ko kanina, iyak ni iyak eh.
Oh, lalaki at babae. Oh.
So, kailangan talagang makapagtrabaho ka, makarecover ka kaagad. Kaya nang wala ka namang ukatuwang sa buhay. Ito yung kapatid ni Johnny, oh. Sama ka sa amin. Ayan. Ngayon, nagpaluto ako. Kakain muna tayo ng hapunan bago pumunta sa hospital. So, kakain muna kami, mga kagandang buhay.
Ayan mga kagandang buhay, dito po ako sa Ibajay District Hospital at nakausap po natin ang doktor niya. Ang sabi ay i-refer niya na lang sa Provincial Hospital ng Aklan. And then, kinausap po yung isa sa pamilya niya, ang kapatid niya, na kailangan nilang pumila. Maghintay po ng pinaka-earliest ay 2 weeks para po maoperahan siya. Kasi kung ipa-private po, medyo malaki ang gastos at saka, syempre, ayahay naman pag private, magagawa agad. Pero kung kulang po sa budget, kailangan mo talagang pumila pag provincial hospital. So, pinakamaaga daw is today, Sunday, 2 Mondays. So, actually, mga 14 days. So, riristahan siya ng gamot and then in all expense naman po sa pasyente. On, hindi po covered ng hospital yon. So, sabi ng doktor, pagka nagbigay ng referrals, kailangan isakay sa ambulance. Pero as long kung may private naman, pwede naman daw na i-ano na lang, i-refer sa by phone na lang siguro or kung ano po ang magandang gawin. Kasi ito na kami, ayan, nakikita nyo yung aming team. Ang dami naming team ngayon. Ayan, andun pa yung team namin. Ang dami naming team ngayon, mga kagandang buhay, to the rescue. Ito po yung kapatid niya. Ayan. So, tanungin natin kung anong sabi ng doktor, no? Anong sabi ng doktor ga? Ano hambal?
Dam nang kailangan bita kuno kung udto gid sa ano, sa provincial, mahulat imaw it 2 weeks, pero ang 2 weeks ngara hindi pa sigurado kung maoperahan lagi imaw.
Pero willing to wait naman tayo, di ba? O kasi pag nandun siya sa bahay, maghihintay doon siya sa wala.
Hindi gani ako sa gani dam ay
Pag sa ospital, oo.
Ay ang ambal it doktor dam kung kaya na nga maghulat imaw hay udto sa Tumbokon hay pero kung ambal gani nanda kung iba nga ospital mga private hay kailangan bukas maoperahan palagi imaw.
Oo, kaso lang, kailangan mo ng malaking halaga.
Kailangan gani, oo dam. Ang hindi man ako ka-decide dahil wa man gani kami dam it kwarta nga ano.
<laughs> Oo, yung ma-provide lang namin ngayon, bibilan ko siya ng saklay dalawa para makagalaw siya.
Oo.
Tapos electric fan siguro, magpo-provide rin kami. And then, itong mga staff ko, sabi nila magtutulong din daw sila. Baka alalay-alalay din kami. Tulong-tulong sa pagkain, sa panggasto sa gamot, ganyan. Pero siyempre pag pang-opera, malaking pera na yon.
Ay, oo, yun nga ni dam. Pero ang 2 weeks nga ran dam, hindi parang sigurado nga ang 2 weeks nga ran maoperahan lagi imaw. Basi ko oo.
Pero who knows, baka 1 week lang. Kasi wala daw, sabi naman niya, wala daw sigurado eh. Pero malay mo, manalig lang tayo sa Diyos, no?
Oo, kung kaya nga dam. Opo, opo dam, tama.
Kasi sabi naman kanina ni Johnny, kung doon lang siya sa bahay, maghihintay siya sa wala.
Oo nga dam.
Pag sa ospital siya, may pag-asa maoperahan, maghintay lang.
Oo, oo.
So, patience lang talaga. Tara! Ano sabi ng doktor?
Oo.
Dito na lang daw?
Ay, saglit na lang dam, nang ano lang daw muna, tatanungin ko muna siya kung Kung waiting siya mag ano.
Kung gusto niya. Oh, kung willing siya to wait.
Oo, willing na mag-waiting. Oo.
Oo nga, dapat siya magdesisyon.
Ay, oo, kailangan mo magdesisyon.
Ah, sige. Okay na.
Gamangkot ang doktor kung willing ikaw nga maghulat ito operasyon dahil 2 weeks anda pila udto. Bukong pa sigurado ang 2 weeks. Ay ang balanda, pero kung mga ibang hospital inaga maoperahan ka lagi. Galing ang problema wa gani kita kwarta.
Ara na problema naton.
Ay ang balet doktor kung willing ikaw to sa provincial nga mahulat nga maoperahan ikaw, bulong lang ana inda itao sa imo.
Pwede mulat lang ani kita ugtoy.
Pampakalma lang.
2 weeks.
Na.
2 weeks.
2 weeks.
Oo.
Oo, hindi pa rin sigurado ang 2 weeks nga ran.
Ay palin ba mulat lang kita na wa magadet kon.
Kwarta. Kami, alalay lang ah. Marami naman kami alalay sa'yo ah.
Oo.
Ay ano,
Mulat naman ta to eh.
Oo.
aran lang. Agod di ano to sa doktor bala.
Oo. Oo.
Ah, sige.
Okay, okay. So, ayan po mga kagandang buhay, willing to wait po ang ating pasyente. Ang dami naming kasama ngayon, no? 1,000, 1,000, 10,000, 1,000, 10,000. Yung cameraman at saka yung nag-iilaw sa amin, tig 1,000. <laughs> Ang daming libo-libo mga kagandang buhay. <laughs> Oh, ano? Oh, di ba? Okay ba? Pwede, pwede daw, pwede. <laughs> Ayan mga kagandang buhay, yung staff ko talaga mga kagandang buhay, ready ready talaga sa mga ganitong mga kawanggawa, di ba? So ayan, hintayin na lang natin kung sasakay ba sa ambulance ang pasyente natin o yung ating sasakyan na lang ang ating gagamitin. <laughs> Si Killer Smile kasama natin. <laughs> So ganun po kami dito sa Soltida mga kagandang buhay. Pag naipon-ipon po, maraming empleyado. Oh, willing talaga, mga binata naman ito. Binata, binata, binata. Ang daming pera. <laughs> Ayan po, sige. So, ayan si Johnny. Lilipat na lang natin sa ambulance. So, hindi po pwedeng sa sarili nating sasakyan. Kasi baka ma-delay tayo. So, yun ba yun? Yung ambulance? Baka magas pa. Oh, mag-atras lang. Ano ba ang sinyas? Johnny, okay ka lang dyan? Sakit? Johnny. So, lilipat na lang sa ambulance. Kasi pag may referrals daw talaga, sa sariling ambulance ng hospital o ng Municipality of Nabas. Ayan na, lipat na si Johnny sa stretcher. Lipat na siya para sa ambulance. Siya, dandan, alalayan yung paa niya.
Ayan po, mga kagandang buhay, oh. So, pasyalan na lang natin si Johnny bukas. Lipat siya sa ambulance. Okay. So, ayan po si Manager Bio. Tsaka si Bro Castillo, nakabili na po kami ng saklay. Ayan. Tsaka electric fan para sa ating pasyente. So, bisitahin po natin dito sa Provincial Hospital ng Aklan, mga kagandang buhay. So, ayan na sila. O, go na. Ayan. Dala natin ang saklay natin na binili para sa ating pasyente, mga kagandang buhay. Bisitahan natin. May dala po tayong damit. Binilhan po natin ng shorts at saka mga sando kasi mainit po dito sa hospital. Tsaka binilhan din natin ng electric fan. Kasi mga 3 weeks pa yata daw ang ano niya, schedule. So tanungin na lang natin mamaya, mga kagandang buhay. So ayan, mga kagandang buhay, dito na ako sa bed ni Johnny. So ayan na, Johnny, yung ano mo, saklay. Marunong kang gumamit nito?
Oo.
First time?
Oo. <laughs>
So, new experience sa buhay mo, ang paggamit ng saklay.
Pangaywa ron akon ra.
Ah, hindi pala first time. Bakit, ano yung una?
Siya sabi ko sa motor man.
Sa motor man. Sanay ka na pala sa ganyan eh. Second time mo na pala to eh.
<laughs>
So, ayan o, mga kagandang buhay oh, may hangin na si Johnny.
Bago.
Oo. Di ba? Okay na, Johnny, makakatulog ka na ng maganda dahil may hangin ka na oh. Ito naman ay, ano, nag-ambag-ambagan yung mga staff ko. Binilhan ka ng electric fan. So sana, ano, operahan ka na mas maaga. Pero gusto mo magpaano na lang, magpasemento? Parang nag-isa-dalawa yung isip mo.
Gani.
So pray lang ha, para i-guide ka kung ano desisyon maganda.
Oo, salamat.
Kasi kung isemento siguro, madali kang makakalabas. Pero matagal ang recovery. Pero kung i-operahan siya, matagal kang dito sa ospital, pero paglabas mo, madali ang recovery. So pili ka lang kung ano, tanungin mo lang sa doktor kung ano ba talaga ang maganda. Ano ba sabi ng doktor?
Bala na ioperahan gusto no ba?
Ay. Pero kung ako lang tanungin mo, opera talaga.
Kasi yung tao kong isa dati, matanda na nga yun, inopera. Dito pa, oh, yung malaki. Yung malaki talaga na buto dito, nabanggaan siya ng L3. Isa yun, ano lang, maliit na ng buto, di ba? Madali ka lang makarecover. Opera na. Dapat pag nagdesisyon, isa lang desisyon. Di ba? Gagawin mo na lang, dito ka sa ospital, mag-ano ka, maggawa ka na lang ng telenovela. <laughs>
Habang udya, no?
Sa 1 month mo dito, makakagawa ka ng isang istorya. Ganyan. So, anong balak mo pag dito ka? Ganyan lang, tulog-tulog ka lang?
Ara magbasa-basa lang ko Bible gid.
Oh, basa-basa lang daw.
Katawa sa akon. Oo. Sa akon gid sa akon.
O, si nanay naman. Halika dito, nay. Halika dito. <laughs> Para, si nanay, na-recognize ko siya. Na-recognize ko, mga kagandang buhay. Customer ko pala siya sa Solteda Store, Boracay. Ayan. Ano pong binibili mo doon? Ano Grocery.
Grocery.
Ayan. So,
Bigas.
kami kasi dito sa mga staff ko, pag mga ganito, tulong-tulong talaga kami. Hindi kami pabaya sa mga kapatid namin. So, sabi namin sa guard, sandali lang kami dahil tatlo talaga kami pumasok.
Yan.
<laughs> Sa ano din, masigasig din ito. Ito, oh. Si Bro Castillon, masigasig rin sa pag asikaso talaga ng mga ganitong mga bagay. Oh? So, alis na kami. Oh. <laughs> Ito yung kasama niya, yung kapatid niya.
<laughs>
So, Johnny, bye-bye. Bisita na lang kami ulit.
Sige, sige, sir. Oh, salamat gid.
So, mag-ano na lang kami, mag-update-update kung ano yung sitwasyon mo.
Thank you so much gid ah. Oo. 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 Sige.
<laughs> Dapat lalaki.
Salamat.
Kaya mo na kahit hindi lalaki, bantay mo na, may saklay ka na.
Oo.
Okay. So, ayan.
Thank you.
Thank you.